Uy, uy!
Uy! Uy!
Uy, uy! Oh!
Wow! Toys mga bossing. Hindi na. Sumabit. Yun.
Ano eh. Nasisira yung ano nito eh.
Wala.
Parang inano na niya no, na parang nakaipit yung wire, bro.
Kaya sabi ko nga kanina eh.
Masyadong mabigat, tingin ko hindi niya ito mabubuhat.
Wala. Tsaka ano yan, madulas. Hindi katulad ng ano yun, elepante. Oh, dudulas lang yan. Wala. Yun. Uy.
Wala eh, ganun na rin. Ganun lang din umandar eh.
Oh, kaya lang mapapangat mo siya mga boss, mga lods. Gagastos ka pa ng malaki. Yun na, naging sensitive na.
Kahit hindi mo pinipindot, eh kumikipot. Wala, naipit na yung wire niya.
Wala na.
Naipit yung wire niya rin, no? Pudpod na.
Op, wala. Patayo, lipat. Parang may pag-asa pa nga itong isang aso-aso na itong kulay brown. Kaya lang, mahirap sa pwesto niya kasi. Nasa kanan. Wala, nasa sagi eh. Sumasagi siya dito sa salamin. Wala mo. Hindi, wala siya kasing kakapitan. Tara, ano yan?
Yaka, yaka. <clears throat>
Elepante.
Shoot na naman ulit.
Wala, shoot na naman. Error na naman yan. Oh, wala.
Ipit kasi yung wire niya.
Kaya yun. Wala na yun. Tayo tayo sa iba.
Uy, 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 oh!
Uy! Uy! Uy!
Oh!
Uy, yun yung mga inaasahan natin, boss, na ano, di ba?
O, di ba? Yung parang nawawala na tayo ng gana, pero
Hanggat kaya, hanggat may ano, panghulog pa.
ay, paano nakabawi tayo?
Ano kasi, bosses, nakita nyo? Nakita nyo yung ano, kung i-slow motion natin mamaya.
Ha?
Yung sa tag niya sumabit. Yun, dali na.
Pwede na to mga boss.
So hanggang sa dito na lang muna muli mga lods. Para ano, lipat kami sa ibang wawa. Okay, see you next time. Video on the next video. Bye-bye.